Ako si Ramon, tubong Samar, at ngayong nasa katandaan ako, naisip kong isulat at ibahagi ang pinakamadilim na kabanata ng aking buhay. Maraming tao ang nagsasabing kathang-isip lang ang mga aswang. Gawa-gawa ng matatanda para takutin ang kabataan. Ngunit sa akin, ang mga salitang iyon ay walang halaga dahil minsan sa mismong baryo kung saan ako lumaki, naging saksi ako sa isang labang hindi kayang limutin na kahit sinong nakakita. Sa baryo namin, payapa ang araw, tila walang bahid ng kababalaghan. Pero sa tuwing sasapit ang gabi, may katahimikang bumabalot na mas nakakatakot pa kaysa ingay ng unos. Tila may mga matang nakatingin mula sa dilim, mga yabag na naririnig, ngunit walang nakikitang katawan. At sa likod ng lahat ng iyan, nakatindig ang dalawang pangalan na hindi kailanman mawawala sa alaala ko: Lola Timyang at Mang Cardo. Noong una, magkaibigan sila. Dati pa ngang sinasabi ng matatanda na parang magkadugo ang turingan nila. Kapag may pista, magkasama silang naghahanda ng kakanin. Kapag may problema, sila rin ang takbuhan ng mga tao. Ngunit nagbago ang lahat nang mamatay ang pinakamamahal sa kanilang buhay. Si Lola Timyang, isang biyuda, ay may anak na babae. Ngunit isang gabi, natagpuang walang buhay ang kanyang anak. Parang hinigop ang dugo at iniwang tuyot ang katawan. Halos mabaliw sa paghihinagpis. Mang Cardo naman, isang magsasakang may asawa at anak na lalaki, ay nawalan din sa parehong paraan. Ang kanyang asawa ay natagpuang walang laman ang sikmura. Parang kinain mula sa loob. Doon nagsimula ang bulong-bulungan. May ilan na nagsasabing si Lola Timyang ang may gawa. Ang iba naman, si Mang Cardo raw ang may lihim. Hanggang sa kumalat ang chismis na parehong tumatawid sa dilim ang dalawa. Parehong naging aswang. Pero higit pa roon, naging mortal silang magkaaway. Iisa lamang ang kanilang pinag-aagawan, ang kaluluwa ng aming baryo. Isang Hunyo, bandang alas 8 ng gabi, pinauwi ako ng aking ama galing sa ilog. May dala akong lambat at isda. Pawis na pawis pa mula sa panghuhuli. Habang naglalakad ako sa madilim na daan, Tanging liwanag ng buwan ang aking kasama. Bigla kong nararamdaman ang malamig na simoy ng hangin na parang dumampi sa batok ko. Nang lumingon ako, nakita ko siya, si Lola Timyang. Maputla ang kanyang balat, mahaba ang buhok, na basang-basa, at sa gilid ng labi niya ay may bahid ng dugo. Hindi siya nagsalita, pero ang kanyang mga matay parang nanunukat, humihigop ng lakas mula sa akin. Sa kabilang dulo naman ng daan, may isa pang figura. Si Mang Cardo, nakangisi, hawak ang itak na parang kumikislap sa ilalim ng buwan. Para bang matagalan niyang hinihintay ang gabing iyon. Hindi ako makakilos. Ngunit malinaw na naririnig ko ang kanilang palitan. "Hindi ka makakapangibabaw, Timyang. Akin ang baryong ito," sabi ni Mang Cardo. "Hanggat may dugo sa aking mga ugat, hindi mo maangkin ang kaluluwa ng mga taga rito," sabi ni Lola Timyang. At doon nagsimula ang laban. Sa isang iglap, nagbago ang kanilang anyo. Humaba ang mga kuko ni Lola Timyang. Nagdilim ang kanyang balat at ang mga mata niya'y nagniningning ng pula. Ang boses niya'y umulingawngaw na parang alon na humahampas sa pader. Si Mang Cardo nama'y tumindi ang anyo. Kumapal ang balahibo sa kanyang braso at nagmistulang aso ang kanyang ulo. Mabangis. May pangil na kayang pumatay ng kalabaw sa isang kagat. Nagbanggaan sila sa gitna ng daan. At ang talabog ng kanilang banggaan ay umalingawngaw sa buong paligid. Ang bawat hampas ng kanilang mga kuko at pangil ay nag-iiwan ng marka sa mga puno na para bang mismong kagubatan ay nanginginig sa takot. Ako naman napaluhod sa gilid ng daan. Hawak-hawak ang maliit na krusipiyo na iniwan sa akin ng aking ina. Sa isip ko, iyon na lamang ang makapagsasanggalang sa akin kung sakaling madamay ako. Kinabukasan, walang gustong magsalita tungkol sa nangyari. Ngunit kitang-kita ko ang mga bakas ng labanan, mga punong may malalalim na sugat, mga hayop na nagkalat na patay, at isang kakaibang katahimikan na bumabalot sa buong baryo.
Doon ko rin natuklasan mula sa mga matatanda ang tunay na dahilan ng kanilang alitan. Sabi ng albularyo, ang sinumang manaig sa kanilang dalawa ay siya ring magiging pinuno ng lahat ng nilalang ng dilim sa aming bayan. Hindi lang basta pagkasuklam ang ugat ng kanilang bangayan. Ito'y tunggalian para sa kapangyarihan. Minsan sa tuwing nagtatagpo ang dalawa, may mga batang nagkakasakit ng walang dahilan. May mga alagang hayop na bigla na lang mawawala. Ang baryo namin ay parang nasa pagitan ng dalawang naglalaban ng pwersa. At kami walang magawa kundi magdasal at magtago. Dumating ang isang gabi na halos hindi ko makalimutan. Bandang hating gabi, nagising ako sa sigaw ng aking ina. Nang tumakbo ako papalabas ng bahay, nakita ko sa may bukirin si Lola Timyang at Mang Cardo. Muling nagbabanggaan, ngunit sa pagkakataong ito, hindi lang sila dalawa. May mga anino sa paligid. May mga nilalang na parang tao ngunit payat. Mahahaba ang dila at mga matang nagliliwanag. Mga alagad nila. Ang ilan ay nakatayo sa tabi ni Mang Cardo. Ang ilan naman kay Lola Timyang. Parang dalawang hukbo na magtatagisan, at sa gitna ng lahat na iyon, naroon ako, isang batang nanginginig sa takot, ngunit hindi makaalis. Umalingawngaw ang mga iyakan ng tao. Umalingawngaw ang mga iyakan ng aso at sigaw ng mga manok sa baryo. Nagtagisan ang dalawang hukbo, habang sina Lola Timyang at Mang Cardo'y nagpatuloy sa kanilang madugong labanan. Ang lupa ay parang nabiyak sa bawat hampas nila. Ang hangin ay puno ng amoy ng dugo at asopre. Sa gitna ng lahat, hindi ko alam kung saan ko nakuha ang lakas. Pero itinaas ko ang aking krusipiyo at sumigaw. "Umalis kayo! Sa ngalan ng Diyos, lumayas kayo!" Sandaling natigilan ang mga nilalang. Parang nasunog ang kanilang balat sa liwanag ng buwan na dumampi sa krusipiyo. Ngunit saglit lang iyon. Muling bumalik ang ingay ng labanan. At ako'y napilitang tumakbo pauwi.
Hingal na hingal, halos mawala ng ulirat. Kinabukasan, muling nagbalik ang payapa, ngunit mabigat na katahimikan sa baryo. Wala na ang mga bakas ng labanan, pero ramdam ng lahat ang nangyari. May ilang bahay na naiwang bakante. Mga pamilyang nagpasya ng lumikas dahil hindi nila kinaya ang bangungot. Ako na may nanatili. Ngunit bawat gabi, nakabukas ang krusipiyo sa tabi ng aking unan. Lagi kong iniisip, sino kaya ang nananalo sa kanilang dalawa? O baka pareho silang nagkubli, naghihintay ng tamang oras upang muling magbalik. Ngayon, 40 taon na ang lumipas. Ngunit sariwa pa rin sa akin. Ngunit sariwa pa rin sa akin ang lahat. Tuwing maririnig ko ang pagtahol ng aso sa madaling araw, o maramdaman ko ang malamig na simoy ng hangin na parang dumadampi sa batok ko, naninindig pa rin ang balahibo ko. Hindi ko alam kung buhay pa sina Lola Timyang at Mang Cardo o baka nawala na sa mundo ng mga tao. Ngunit isang bagay ang tiyak, ang kanilang alitan, ang kanilang tunggalian para sa kaluluwa ng aming baryo ay hindi pa tapos. At kung sakali mang bumalik sila, ako man ay matanda na. Ngunit dadalhin ko hanggang huli ang krusipiyo na minsang nagsilbing tangi kong sandata laban sa dilim.